Welcome sa ating channel mga idol, no? Hunting PH. For today's video mga idol, ipakita ko sa inyo yung ginawa kong DIY design silencer. Kasi may nagtanong sa akin mga idol kung paano ko daw ginawa yung DIY design silencer mga idol. O, kapag bago ka pala sa ating channel mga idol, huwag mo kalimutan mag like and subscribe. Ang click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa sunod nating video. O, tara mga idol, pakita ko sa inyo yung ginawa kong DIY design silencer, kung paano ko daw yung paggawa, yung paglagay niya mga idol. So, tara. Ito yung laruan natin mga idol, no? Yung spray type marble gun. Ito yung bat niya mga idol. Yan. Yung ginawa natin. Kasi may nagtanong sa akin mga idol kung paano daw ginawa yung DIY design silencer. O, ipakita ko sa inyo mga idol kung paano ko ginawa. O, ito yung tank niya mga idol, no? Yung tank niya, tapos yung barrel niya dito. May barrel po to sa loob mga idol, yung stainless na spray ng palay nandito sa loob niya. Yung barrel. Ito yung DIY design silencer ko mga idol, no? Pakita ko sa inyo mga idol. Yan. Bali, damit lang po ito mga idol na nilagay ko sa PVC pipe. Ito yung damit niya. Damit lang po ito mga idol. Tapos ito yung isang PVC pipe mga idol, no? Kinating ko po siya sa gitna mga idol. Yan. Yung PVC pipe na maliit. Ito mga idol, oh. Yan, ganito yung PVC pipe. Tapos kinating ko po siya sa gitna mga idol. Dito sa gitna kinating ko yung isang PVC pipe. Tapos lagyan ko siya ng epoxy. Epoxy po ito mga idol, no? Para hindi siya gumagalaw. Ito yung epoxy mga idol, no? Lagay ko po siya sa loob ng PVC pipe para hindi siya gumagalaw. Yan. Ito yung isang PVC pipe mga idol. Kumbaga ito yung DIY design silencer niya mga idol. Ay, pasok mo lang ito mga idol para maging DIY design silencer niya.
Ito siya mga idol, no? Yan. Ganyan siya mga idol. Ito siya mga idol, no? Yan. Ito yung DIY design silencer natin mga idol. Yan. Yan yung laruan natin mga idol. Sana may natutunan kayo sa aking paggawa ng DIY design silencer mga idol. So, salamat and God bless. Salamat sa inyong suporta mga idol.